Nice, Lon. Busy-busy ka dyan, Toris, ah. Ah. Ha? Well. Halita.
Nakakasana ako ng pangalawa na.
Ha?
Pangalawa na.
Ayos na. Uwi na. Goods na yan. Kung kikisamihan na to, ah.
May ano ka pala rito.
Ha? Hapar!
Ha?
<laughs>
Doon, buhusan na raw nila.
Ah, ah. Alin?
Medyo lumiit na ng gusto eh. Dapat makayod na habang malambot.
Ha? Ah, sige.
Dapat matigisan pa ng babaw.
Ano lang. Dapat sumakto lang sa box. Walang problema yan kahit tumigas yan.
Ha? Titiktik pa.
Kasi pag na-tiles yan, palagay ko dyan, mababa pa yan. Sige lang, sige. Ay. <coughs> Naka-flashlight ka pa.
Hindi pa ako ng ping ano, pang ano, pang profile pic na doon.
Ha?
Basahan mo ako ng pang profile pic.
Oo. Ayos talaga.
Sino ano bukas? Nandiyan na yung materialis, ano nakita mo?
Diyan na. O, sige, tingnan ko.
Yung kabila pala, hindi pa napalapit ano.
Yung kabila, hindi pa. Pero sige lang. Ito, panel board.
Huh. Tingnan ko muna, por. Ay. Tingnan natin to. Ah, ah. Ano? Sigurado na ba yan?
Pare, sigurado ito, one hundred percent.
Ano pala? Tanggal na pala yung siding eh. Ah, por.
Mm. Mamadali si Yancy.
Kailan buhos niyan?
Monday.
Lunes. Walang pasok bukas.
Oo. Sila, papasok sila. Para kung anong gagawin nila.
Ah. Pasok kayo bukas, Yas?
Daming gagawin pa eh. Ayun, makakapahinga. Buti si Yancy, maraming ano eh. Ilan ba asawa mo?
Isa lang.
Anli ng as- anli asawa niyan.
Andy?
Oo. Itong dalawang span por sa Lunes.
Ito lang.
Itong isa lang.
Hmm.
Ah.
Ito yung pinauuna kasi baka mag-deliver ng form block eh.
Mm.
Wala malagyan.
Mawala na naman yung lighter.
Sasalita na naman si Torres, oh.
Lighter, pre.
Wala nang tao.
O yan, may bisita ka. Uy.
Sino? Kuha ko sa'yo, pre. Lighter, pre.
Wala rin.
Grinder doon sa lamesa.
Ito.
Si Noel meron.
Ha?
Yan yung grinder doon sa lamesa.
Ay, hindi ba ito nagpaalam Torres?
Nakuha ka na kuha. Kaya pala sinundan ka eh.
Wala siya eh. Wala nga siya eh.
Kawawa sa'yo.
Kala ko aamin ka eh. Okay.
Lighter, wala akong lighter eh.
Ah, C C T.
Kahit naninigarilyo kami, wala ka talagang lighter.
Kaya pala sinundan ka eh.
Hindi, wala, wala, walang tao din eh.
Ah, wala ba?
Oo. Walang tao. Wala, alam mo, pupunta yun dito.
Kukuha muna ako.